Hey, what's up mga ka-bowlers, maligayang pagbabalik sa aking channel. GIANNIS Antetokounmpo sa Warriors pala gusto maglaro, at ang balitang Austin Reaves may sinabi sa mga Pinoy. Tara na't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots. Una nga tayong dumako sa balita patungkol sa kumakalat ngayong may sinabi itong si Austin Reaves sa mga Pinoy fans. Alam naman nga po natin mga ka-bowlers na nagkaroon ng laro itong USA dito sa ating bansa. Kilala naman nga natin ang mga Pinoy na masyadong humahanga sa NBA. Nagkaroon nga po ng laro ang USA kontra sa bansang New Zealand, na nagtapos nga ito mga ka-bowlers sa score na 99-72. Pinangunahan naman nga ito ni Paolo Banchero na nagtala ng 21 points, 4 rebounds at may kasamang isang assist, na masasabi nating pinangunahan nga nito ang USA para makuha ang panalo. Ngunit kahit man nga mga ka-bowlers nanalo itong USA ay iba pa rin nga ang naging impact netong si Austin Reaves sa mga Filipino fans. Ito ay dahil sa pagtinatawag ang pangalan nito papasok sa court, sa pagdala ng bola, sa pagtala ng score ay talaga namang nagsisigawan ng mga Pinoy fans sa kanya. Bukod pa nga dyan, mahahalata nating paboritong-paborito nga ng mga Pinoy itong si Austin Reaves ng Los Angeles Lakers. Ayun nga sa sinabi ni Austin Reaves, ito ay espesyal para sa akin. Ako ay mula sa isang napakaliit na bayan. Hindi inaasahan ng maraming tao na narito ako na kumakatawan sa ating bansa. Kaya para matanggap ako ng mga fans, sa paraan ng pagtanggap nila sa akin, it means a lot to me. Ibig sabihin mga ka-bowlers na na-appreciate nga ni Reaves ang mga Pinoy fans na sumusuporta sa kanya. Dumako naman tayo sa balita patungkol dito kay GIANNIS Antetokounmpo, sa kupunan ng Golden State Warriors. Alam naman nga po natin na ayaw na nga pong pumirma ng panibagong kontrata itong si GIANNIS sa kupunan ng Milwaukee Bucks. Sinabi na rin nga po nito mga kabowlers, na gusto niya na mapunta sa kupunan ng isang championship contender, na mayroong mataas na market, at yan nga mga kabowlers ay mahahanap niya ito sa mga kupunan sa California, at isa na nga dito itong Golden State Warriors. Tama nga ang narinig niyo mga kabowlers. Team na nga po ng Golden State Warriors ang pinakanangunguna sa mga kupunan na pwedeng makuha itong si GIANNIS Antetokounmpo. Bukod pa dyan, alam naman nga po natin na gustong-gusto nga ni GIANNIS Antetokounmpo makakampi ang greatest shooter of all time, na si Stephen Curry. Kaya naman mga kabowlers, painit na ng painit itong si GIANNIS Antetokounmpo na mapunta na sa kupunan ng Golden State Warriors. So that's it for today's video mga kaballers. Yan lang ang ating pag-uusapan sa ngayon. Pindutin na ang subscribe and hit nyo na rin ang notification bell para sa mga susunod na update sa mundo ng basketball.
Again, this is Basketball Hotshots, thanks for watching.